Hi guys! Good evening! Welcome back to my channel. It's Pangasinan na Mangyan. So ayan guys, for today's video ay kukwento ako sa inyo, share ko sa inyo yung aking Google Adsense. Ayan. Ito na siya guys. Hmm. Kita nyo ba? So ayan guys, dumating na yung aking Google Adsense last year. So ngayon ko lang siya nahawakan kasi sa Pangasinan po siya sinend. So pinakausapan ko lang yung aking friending, si Lenlen Katbagan. So siya po yung kumuha ng aking Google Adsense. Ayan. Sa post office niya po kinuha. So thank you so much, Lenlen. Ayan. So childhood, childhood friend ko po siya. So isang barangay lang po kami dun sa Pangasinan. So ayan guys, uh, without further ado, magkukwento ako sa inyo. Let's start! So, eto na nga guys. Nandito na yung aking Google Adsense. Ayan. So, kikwento ko sa inyo kung paano makakuha ng Google Adsense. So, bilang YouTubers, ayan, bilang vlogger, kailangan nating ma-monetize. So, bag, pagkatapos mong ma-monetize, kailangan mong makakuha ng ten dollars. So, ating YouTube channel. So, doon po guys, mag-i-email tayo, mag-i-email po ang Google Adsense. Then, pwede na tayong mag-request ng PIN number. So, kailangan mong ma-reach yung ten dollars. So, si Google Adsense mag-i-email sa atin ng ganito. So, ang laman nito guys is personal identification number or PIN number. So, mga makukuha nating payment sa YouTube channel natin or revenue, dito papasok sa ating Google Adsense. So, kailangan nating i-verify ito or i-set, i-set up. Ayan, kailangan natin i-set up ang ating account. So, nandito po yung number na isi-send sa atin ng Google Adsense. Ayan guys, so, ayan, may number siya. So, kailangan correct yung ating email address na, inil, na isinend para doon po marireceive yung ganito. Ayan. So, pag nakakuha na tayo ng ten dollars, meron na tayong Google Adsense. Bibigyan na tayo ni Google Adsense ng ganito, PIN number. So, marami po tayong fill upan doon. So, kailangan correct lahat. Then, doon po tayo maglalagay ng ating payment method. So, maglalagay tayo doon ng bank account, Para doon natin, doon pumasok yung ating sasahurin sa YouTube channel. So, pagkatapos ng ten dollars guys, bago ka naman sumahod, ayan, kailangan mo maka one hundred U S D dollars na revenue sa ating YouTube channel. So, diba? Sa YouTube kasi guys, hindi madali. So, kung famous ka, marami kang makukuhang subscribers, marami kang makukuhang likes, and viewers, ayan. So, mabilis. Pero sa atin na newbie lang or new beginner na, uh, YouTuber, so mahihirapan tayo. So, para sa akin guys, sa akin guys, ma-, ma-, hindi siya madali kasi one year bago ka ma-monetize. So, pagod, puyat, ayan, sa, uh, tiyaga-tiyaga lang talaga ang pagbablog sa YouTube. So, kailangan mo ma-monetize, kailangan mo makakuha ng ten dollars, kailangan mo rin makakuha ng U S D dollars bago ka sumahod. So, ayan guys, pag, pag nakakuha na tayo nito, i-open mo sa yung, uh, YouTube or sa Chrome, sa cellphone natin guys, ilalagin mo yung Google AdSense mo kung mayroon ka na. Then, doon mo ilalagay or isi-set up yung PIN number. Para in case na mga sumahod na tayo, doon mo makikita na may sahod ka na. Kung may bank account ka nang nilagay doon, doon mo siya ma-withdraw. So, lahat ng magiging payment mo maka, or marireceive mong payment, makukuha mong revenue sa iyong YouTube channel, doon po siya papasok. So, good luck sa ating lahat. Then, yun lang guys. Gusto ko i-share sa inyo. And, please like and share guys kung nagustuhan nyo itong video ko. And subscribe to my YouTube channel. Thank you so much pala sa aking subscribers and supporters sa aking YouTube channel. Thank you, thank you so much. Bye!